So, mag-testing na tayo sa panel na ini-install natin, FM200 panel na ito. Ang main point dito ay yung solenoid valve. So yan ang mag-trigger yan, yung dalawang cylinder na yan. So yan ang mag-release ng gas suppression doon sa taas, yung nozzle na yan. Makikita natin yan. So ngayon, i-testing natin yung solenoid valve kung gagana ba ito. So dito, yung manual extinguishant release, i-post natin yan. Yan. Post natin para malaman natin kung gumagana ba yung solenoid valve natin. Post natin. Lang. Silent muna natin. So may 30 seconds siya na timer. Kapag naubos na yung 30 seconds niya, so mag-trigger na yung pin ng solenoid valve. So ngayon, titingnan natin. So, ito yung solenoid valve sa cylinder na ito, dalawa. So kung makikita natin yan, nasa ilalim pa. Kapag naubos na yung 30 seconds, tataas ito yan. So tingnan mabuti, yan. Tumaas na yung dalawa. So ibig sabihin, gumagana na yung solenoid valve. So kailangan kapag nag-testing tayo ng solenoid valve, hindi natin ikabit sa cylinder. Dito yan ilagay. Yan. Kasi kapag naikabit natin yan, so mag-trigger yung pin dito, so mag-release ito ng gas. So napaka delikado ito. Hindi na natin yan mapigilan kapag na-release na yung gas. Lalabas dyan sa mga nozzle na yan. So ganyan ang pag-sifting, pag-testing ng FM200 gas suppression system. Okay? Kung may ideya din kayo sa mga fire alarm system, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.